Pareha ta. Sweldoan ta, pareha man ko. Pero wala ko maglisod-lisod sa mga pobre. Uh, maayong buntag, no, sa tanang taga Panabo, no, ilabi na sa ato ang uh, pedicab drivers nga walay mga franchise, no. Uh, actually ang atong request sa franchise is last twenty twenty pa, no. Dugay na kaayo, no? Uh, during time of uh, Honorable Blasi. Uh, karon na kuan na uh, nakita lagi na to nga for approval, for reconfirmation of the Sangguniang Bayan, uh, how many years na, no? Uh, dapat masulbad na nato ang ato ang mga igsuon nga tricycle driver nga kolorum. Natingala ko, no, na nganong dugay-dugayon, no, sa Sangguniang Bayan nga very simple ra kay pag-approve, no. Uh, actually that is reviewed by the how many attorneys, no, nga nag-review na for proper. Naglibog ko nga last year pa na ang assurance magud sa pasahero atong ginatanaw. Eh once nga ang namasahero illegal, wala magka-problema gyud ang nagsakay pod. Actually, no, ila ang problema kay how many years man na sila, ha, no? Dili na sa executive. Diha na sa legislative ang problema diha. Christian, aprobahin na, ikaw na na ipasa na na diha. Human na na, no? Na-refine na na, gikan sa L T F R B, tanan sa atong planning, human na na. Nga, insakto na gina, no? For approval na na, ano yung dugay-dugayon? Mabot ang panahon nga mo finalize na gyud ato L T O nga ipang-apprehend na gyud tong those who are not uh, license, problema gyud na siya. Pag natay proposal, dugay-dugayon, no? Unsa paglabo sa atong siyudad sa Panabo, no? Napakaron, no? Kanang ato ang supplemental number one, pila na ka bulan, wala. Mao na, mohangyo ko ninyo ang tanan, ang tanan nga karon mga problema sa atong franchise ipa-release. Ang ang tudam ko nga may kita tanan sa Panabo dili maglisod, no? Kanang hapsay nga pagpamuyo, ah, maayong pagpamuyo, ah, natas maayong uh, peaceful, no? Nga walay samok ato ang syudad. Nga dili maglisod ang mga tao palit bugas. Pareha ta. Sweldoan ta, pareha man ko. Pero wala ko maglisod-lisod sa mga pobre. Na nga sulti na ko, <clears throat> tabangan nato sila sa Panabo para ma-improve, no? Kay kung di mo tabang nako, sayang ang boto sa mga tao ninyo.